Mahigit 100 individual ang natanggap sa isinagawang 2-day mass hiring sa Barangay Bambang nitong Biyernes at Sabado. Ang aktibidad ay isinagawa sa pamamagitan ng Elite Headhunting at Stellar Manpower Recruitment and Services Incorporated sa pakikipag-ugnayan sa barangay na pinamumunuan ni Kapitan Redel Samaniego. Ayon sa mga headhunter, matagumpay ang naging job fair at madami ang nabigyan ng trabaho.
Meron tayong job fair, mass hiring po sa Barangay Bambang ng Pasig. So kahapon nag-start kami, so ito po yung day 2 ng aming mass hiring. It was very successful, may mga hired on the spot kami. So kahapon kasi nag-cascade kami ng mga information through social media and then with the help of barangay captain and the barangay officials din. So ngayon we're expecting dadagsain tayo ng mga tao. Mga around 300 siguro mag-apply kasi hanggang hapon pa naman kami dito. So ngayon we're expecting more hires from this barangay. So I heard sobrang daming pupunta ngayon. Kahapon around mga 100, more than 100 na nag-apply sa amin. And then half na meron ng hired on the spot. So mga 50 to 70 mga hired on the spot po yun. From Elite Headhunting and Stellar Manpower, marami po kaming mga trabahong ibibigay. So from entry level to executive level, actually naghahanap po kami ng mga BPO, mga call center agents din po. Sa mga gusto pong mag-apply, maghahanap ng trabaho, kami po from Elite Headhunting and Stellar Manpower, pwede po kayo mag-walk-in sa aming office. Doon lang po malapit sa may Bridgetown po, sa may Amang Rodriguez po. Pwede po kayo mag-walk-in or i-visit niyo po yung mga page namin sa social media. That's Elite Headhunting and Stellar Manpower po. Sa lahat po ng mga applicants, magdala lang po kayo ng resume, updated resume. Kung wala naman po, meron po kaming application form na dala para po sa inyo. And sa lahat po ng mga naghahanap ng trabaho, yung qualifications po namin hindi po masyadong mataas, so walang age limit. So kahit anong trabaho, pwede namin kayo bigyan po kasi maraming clients yung Stellar, maraming client yung Elite, kami na pong bahala maghanap sa inyo ng trabaho.
Naging madali ang recruitment process ayon sa mga aplikante. Nais nilang makapagtrabaho sa kumpanya na may konsiderasyon sa mga empleyado.
Nakita ko kasi siya sa Facebook page through parang I think Pasig City, iNews Pasig nga siya. iNews Pasig. So pinuntahan ko kasi since malapit lang naman ako dito. Parang less than 15 minutes. So I drop by. Call center agent, BPO. Okay naman, mabait naman yung recruitment na nag-assist sa akin. So for final interview ako, pupunta ako ng Makati. Mabilis naman yung proseso. Sana bigyan nila ako ng at least competitive rate salary when it comes to salary and focus sila sa mga employee nila.
Taga dito ako sa Bambang, syempre, yung sa kay Cap Rodel, sa Facebook, ano niya, doon ko nabasa. Okay naman, pinagpapasa niya ako ng resume. Sana maging Mabait lang sila sa kanilang magiging trabahador, sa employee nila, yun. At saka maging ayos ang sweldo, tsaka yung mga benefits.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.